Walong buwan pa lamang pero nakikipaglaban na sa buhay ang isang sanggol sa Aklan. May malaki siyang bukol sa tiyan at kailangan ng maoperahan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Payat at lobo ang tiyan ng isang sanggol sa Aklan. Ang bata, kinakailangan ng maoperahan sa lalong madaling panahon. Walong buwang gulang pa lang si Baby Sky, nag-iisang anak ni Shara at J P Tolentino. Ang bata, ipinanganak na may bukol sa pagitan ng atay at apdo. Kasabay ng kanyang paglaki, ang paglaki rin ng bukol sa kanyang tiyan.
Four months po siya nung napansin namin na may sakit siyang ganyan. Naninilaw po siya, pati yung mata niya gilagid, naninilaw po. Tapos yung ano niya, tiyan niya po unti-unti pong lumulobo. Tapos inubo po siya, nilagnat rin ng kaso, dinala po namin siya sa ospital. Doon po namin nalaman na meron po siyang sakit.
Si J P sinisisi ang sarili dahil sa sinapit ng kanyang anak. Hirap raw kasi siya sa pinansyal, kaya hindi niya naibigay lahat ng pangangailangan ng asawang si Shara noong ito ay nagbubuntis pa.
Yun nga po yung problema mo, hindi na, hindi ko po na-complete yung vitamins niya, ma'am, eh, kasi yung trabaho ko kasi, ma'am, buwanan, kinsinas yung ano ko, hindi ko po na bibigay sa kanya yung mga vitamins na kailangan niya. Kaya siguro po nagkaganon.
Sa kabila ng kondisyon, si Baby Sky magana kumain at malakas daw kung dumede. Pero hindi maiwasang mangamba ng mag-asawa dahil pansin nila na naghahabol na sa paghinga si Baby.
Yung condition niya po ngayon is lumalaki po, kada araw lumalaki yung tiyan, may mga may mga lumalabas na rin pong ugat, sobrang dami po ugat, hindi na mabilang. Binigyan kami ng reseta na papatanggal po ng paninilaw niya at pampaliit ng konti dun sa tiyan niya. Pero hindi na po yun madadala sa gamot.
Tinapat sila ng doktor na operasyon lang ang tanging paraan para magamot ang sanggol. Pinauulit ang lahat ng laboratory test ng bata at pinaghahanda sila ng mahigit isang milyong piso para sa operasyon.
Sa mga nanonood po, nananawagan po kami na sana po makatulungan niyo po kami sa pagpapopera sa aming baby na si Baby Sky. Buhay po yung nakasalalay. Uh, sana kahit gaano po kaliit o kalaki yung maitulong nyo, Diyos na po ang bahala sa inyo magbalik ng kabutihan na maitutulong niyo po sa amin. Maraming salamat po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.